Dep. PSA ba yan? PSA nga.
Sana hindi umulan. Puta, umulan na dun, oh.
Mulan sir, kaya inano ko na eh. Lakas ng ulan eh.
Patay kang bata.
Pinagilid ko yung ano nila, kaso kala may props pala sila. Ano practice yan? Ano sir?
Patay kang bata ka.
Hindi, ano, mawawala naman yan. Kasya kaya yan?
Kasya yan.
Dati bang ano yan? Oh, sumabit pre.
Sige, hindi na.
Hindi ka kasya.
<laughs> Mas masikip dito kaysa doon sa kabila.
Sige, akong papasok.
Dito yan, sir? PSA. Mapatong dyan?
Oo, oh, na yan. Hindi, hindi tutulo rito.
Dito, hindi. Dito tumutulo eh.
Hindi tumutulo rito.
Doon lang ang tumutulo oh.
Salamin.
Ito may hangin na nga oh.
Huwag lang hahangin.
Oh, wag lang hangin.
Pagka humangin, patay tayo dyan.
Sira.
Magpapatuyo ulit tayo.
Saan nilagay, sir? Dito lang? Sa gitna?
Dito na yan, dito sa gitna. Kaya lang, baka tatama.
Baka mamaya-maya na kasi mag ano pa sila oh.
Practice.
Ano sir, dito muna konti.
Teka. Siguro ilisin na lang dito.
Diyan muna sa gilid.
Dito na lang siguro. Yan, ito. Yan.
Pwede nang ganyan lang eh.
Okay lang ba dito, ta?
Abot pa kayo rito, hindi na. Ah, dyan lang sila. Yan. Okay, set up. Cheer dance.